Magandang araw, muli po tayong nagbabalik para sa ating baon serye. Nabisi lang po ng sobra pero ang importante, narito tayong muli para magbaon serye. Hahandaan ko lang si Mister ng kanyang pangbaon parang sa ngayong araw. Bali dyan, nilalagay ko lang yung kanin sa kanyang baunan. Grabe, hanggang ngayon hindi pa rin bumababa yung presyo ng bigas. Kaya naman sana bumaba na yung presyo ng bigas. Yan ang hiling ng bawat magulang o pamilya sa ating bansa ngayon. Naisipan ko ngang magbaon serye ngayon, yaman din lamang at meron na akong bagong um, phone stand. Kaya ayan, nagluto pala yung asawa ko ng burger steak meatballs. At yan ang magiging tanghalian niya mamaya sa trabaho nila. Hindi na namin nagawa ng video para maipakita sa inyo kasi sobrang nabisi kami kahapon sa pamamalengke rin. So ayan, nilalagay ko na sa baonan niya yung kanyang baon, kanin, at saka yung burger steak meatballs. Mas maganda talagang nagbabaon tayo sa trabaho kasi alam naman natin na ang mahal-mahal ng mga binibenta sa trabaho natin or sa kantin. So ayan, ginawan ko lang din siya ng simpleng uh, almusal niya yan mamaya, tapos kape. Tasty na may mayonnaise. Ayan, dun siya nagkakape. Tapos yan, kutkutin niya. Merienda niya mamayang coffee break, mamayang hapon, fifteen minutes break. So ayan lang, salamat po sa pagsama sa akin ngayong baong serye natin.